Tatlo na ba to?
Ayan, karinderya po yan dito sa amin sa Barangay 163, Zone 14. Marami rin pong bumibili. Ayan po, mga bumibili.
Talaga.
Ayan. Ito po yung karinderya dito sa amin. Oh. See, tuwing umaga po kasi, meron ditong tindahan na ano, pagkain ng almusal. Hanggang umaga lang po. Hanggang hindi nauubos to, kailangan po maubos yan araw-araw. Ayan po. Yun po yung may may-ari, si Aling Belma. Ganyan na po sana katanda ang mama ko kung nabubuhay pa siya ngayon. Kasi nung araw din po, meron kaming tindahan din sa maghapon naman po yun. Meron kaming mami, sila wala silang mami, kami may mami po noon. Kaya ang papakita ko ulit sa inyo ha, oh. Kaya ano, eto sa harapan ng bahay niya, siguro naman <laughs> kahit pakita ko to, hindi maaalis yung tindahan namin dito, syempre. Kamag-anak naman namin yung chairman dito eh. Chairman Lourdes Gutierrez. Yung asawa niya, konsehal. Running po for candidacy ng konsehal ng Cavite City. Meron po akong kapatid doon sa Dasma, sa Cavite City. Doon siya nakatira. Yung wife niya nasa Canada. Stay, ano, wala pa po siyang residence doon, di pa po siya residence in Canada. Ano pa lang siya doon for almost 1 year na. Buti tumagal siya doon. Kasi ano siya, eh, nasa personal house naman po siya, taking care of
Thank you. Ha? Hindi maling nga eh.
Ganun, ay itlog.
ano, patient na old citizen saka yung mga bata doon.
Itlog sa sopas, be.
I really don't want all time.
Ang daming tao dito kapag umaga, no?
Excuse me.
Ang saya-saya kaya dito. Masaya po itong barangay namin. Barangay 163 po, Zone 14 sa District 2, Tondo, Manila. Good luck!